Mag-abang tayo dito ng train guys. Kasi station to nga, station sa train. Yan, doon no, station sa train. Station sa train, bullet train. Mag-abang tayo ng train. Tapos yun, oh, station sa train. No, daming tao. Ayun, nandyan na oh, ang train, no. Ayan. Parang gusto kong sumakay ng train eh. Ayan na. Lakas magpatakbo. So, oh. Lakas, no? Wow. McDo. Yan, McDo. Tapos yung building na yun, yun ang McDo. International talaga itong McDo, no? Jollibee, hindi, wala kang makikita ng Jollibee dito. Ang lamig na dito. Sobrang lamig. Upo muna, kanina pa ako paikot-ikot. Sa Lausanne kami, Lausanne. Tapos timing din, dito kami malapit sa release ng train. Ayun oh, train. Nakapag-video, nakakuha ko ng video. May ma-upload na ako mamaya. Inaabangan ko yung malakas na ano ba, pagtakbo sa ano, train. Kasi kanina dumaan, sobrang lakas. Yun ang inaabangan ko na mabidyohan ko. Timing din na malapit kami sa release ng train, sa station ng train. Hindi masyadong malakas, kanina malakas yung dumaan kanina. Ilang bagon yan, ang taas. Inaabangan ko yung kanina na grabe, sobrang lakas.
Yan, yan, lakas. Sa lubong sila oh. May mga pasahero kasi huminto. Hindi, hindi. Hindi malakas. Yung kanina talaga yung malakas. Yun abangan ko. Yan ako nakaparking yan. BMW. Lubat na ako, hindi pa dumaan yung train na pinakamalakas tumakbo. Na naman. Abangan ko yung malakas. Ano guys? Grabe ang taas oh.